Sama-sama tayong magiging saksi! Hiniling ng kampo ng aktres na si Neri Naig Miranda na ibasura ang kasong paglabag sa Securities Regulation Code laban sa kanya. Kaya ipinagpaliban muna ng korte ang pagbasa ng sakdal. Ating saksihan.
Mula sa Pasay Regional Trial Court, ibinalik sa Pasay City Jail ang negosyante at aktres na si Neri Naig Miranda. Hindi natuloy ang arraignment sa kasong paglabag sa Securities Regulation Code matapos mag-file ng motion to quash ang kampo ng aktres. Pinagsusumite muna ng korte ng komento ang prosecution at Securities and Exchange Commission kaugnay ng mosyon. Iniurong sa January nine ang arraignment. Hindi nagbigay ng pahayag ang kampo ni Neri. Nauna nang dinipensahan ni Chito Miranda ang kanyang misis na ni minsan daw ay hindi nanloko at hindi nanlamang si Neri. Sa post ni Chito, nabanggit niya ang isang Chanda na may-ari umano ng Dermacare. Sa kanya raw napunta ang lahat ng pera, sabay giit na walang nakuhang pera mula sa ibang tao si Neri. Ibinahagi rin ni Chito ang liham mula raw sa isang Chanda Atienza. Naka-address ito kay Neri pero walang nakasaad na petsa at wala ring pirma. Humingi siya ng paumanhin dahil sa mga isyu na kinakaharap umano ng Dermacare. Batay sa liham, nawalan umano ng kakayahan na mag-distribute ng share ang Dermacare sa kanilang investors. Nire-resolba na raw nila ang problema. Sa advisory ng S E C noong September twenty twenty-three, Chief Operating Officer ng Dermacare Beyond Skincare Solutions slash Beyond Skincare Solutions ang nagngangalang Chanda Atienza. Nakasaad dito na hindi autorisado ang kumpanya na mag-solicit ng investments dahil hindi ito rehistrado at walang lisensya para rito. Sa parehong advisory, sinabi rin ng komisyon na maaaring kasuhan ang mga salesmen, broker, dealer, agents, promoter, influencer at endorser ng Dermacare na nanghihikayat sa publiko na mag-invest. Sa isang post noong September one, twenty twenty-three, sinabi ni Neri na hindi na siya affiliated sa Dermacare at anumang transaksyon gamit ang kanyang pangalan ay hindi otorisado o kaya'y ginawa ng walang pahintulot mula sa kanya. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na mahanap si Atienza para makuha ang kanyang panig. Bukas po ang aming tanggapan sa kanyang pahayag. Para sa G M A Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Ipinagpaliban ng komite sa Kamara ang kanilang pagdinig ukol sa confidential funds para bigyang daan ang pagharap ni Vice President Sara Duterte sa investigasyon ng N B I. Ang N B I naman isasabi na rin ang iba pang nasa Zoom meeting kung saan binitawan ng Vice Presidente ang kanyang mga kontrobersyal na pahayag. Saksi si Raffy Tima.
Bukas ang itinakdang petsa ng National Bureau of Investigation para pagpaliwanagin si Vice President Sara Duterte kaugnay ng kanyang mga pahayag laban sa Pangulo, First Lady at House Speaker. Pero sa Zamboanga City kahapon, sinabi ni V P Sara na humiling na siya sa N B I na i-reschedule ito.
Nag-conflict siya sa schedule namin sa hearing ng House of Representatives sa Committee on Good Government. So conflict silang dalawa.
Pero para magbigay daan sa N B I, nagdesisyon ng House Committee on Good Governance and Public Accountability na ipagpaliban ang kanilang pagdinig kaugnay sa confidential funds ng O V P.
Sa ganun ay hindi naman po kami nagagamit bilang excuse para masagot po yung ah, complaint po dito dahil naniniwala po kami ito pong ah, issue sa N B I ay napakahalaga at ah, ito po ay it concerns national security.
Nilinaw rin ng chairman ng komite, hindi nila nilift ang contempt order laban sa Special Disbursement Officer ng O V P na si Gina Acosta. Furlough o pansamantala lamang daw ito gaya ng ibinigay sa tatlo pang opisyal. Ang N B I, wala pa raw natatanggap na abiso mula sa Vice Presidente kung sisipot ito bukas. Kung sakaling hindi,
It will be considered as waiver on her part to explain her side. Kung hindi siya magpunta at uh, ayun nga, nag, nag-cancel na ang ano, uh, kailangan meron siyang magandang dahilan para i-postpone pa namin yung investigation bukas. Ngayon, kung hindi siya magpunta at walang pasabi kahit ano pa man, we will just proceed with our report. Kung ano yung nasa hawak namin mga dokumento, hawak naming ebidensya, we will proceed. We will submit this, uh, uh, the case to the Prosecutor's Office of the D O J.
binigyan ng subpoena ang bise para sa posibleng reklamo ng grave threats at paglabag sa anti-terror law. Bukod kay V P Sara, may iba pang isasubpoena ang N B I kabilang ang mga ibang kasama sa Zoom meeting kung saan sinabi ni V P Sara ang kanyang mga pahayag. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni V P Sara tungkol sa mga pahayag ng House Committee at ng N B I. Nilinaw naman ng isang opisyal ng Department of Justice na walang hakbang para i-designate na terorista si V P Sara.
Hindi naman ho siya kasi dinedesignate as a terrorist. Wala pong ganyang ginagawa sa Vice Presidente. Huwag ho niyang pangunahan ng gobyerno. Wala pong ganyang ginagawa. Yung act po ng pananakot niya, yun po ang pinananagot siya.
Ang Philippine National Police naman, sinabing handa silang harapin ang planong kontrademanda ng bise kasunod ng nangyaring komosyon noong Sabado sa paglilipat sa kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez.
Karapatan naman po nila yon, haharapin ng P N P. Iintayin po natin yung uh, uh, official copy po nitong mga kasong isinampa po natin uh, nila laban sa ating kapulisan. Naniniwala po tayo na yung mga naging action po ng ating kapulisan na nung nakaraang Sabado to ay uh, ito ay bilang pagtugon na rin po sa pakiusap at request po ng House of Representatives at wala po tayong uh, violate na anumang batas.
Ngayong araw, nagtungo sa Pangasinan si V P Sara kung saan namahagi ang kanilang tanggapan ng gift packs bilang bahagi ng kanilang anibersaryo. Doon nanawagan si Duterte na maging mapanuri ang bawat botante at huwag magpapadala sa pangako ng mga politiko sa nalalapit na twenty twenty-five midterm elections.
Hindi tayo dapat nagpapadala sa pagbili ng boto. Ngayon po, legal na ang pagbili ng boto. Tinatago sa pangalang AKAP, tinatago sa pangalang A I C S, tinatago sa pangalang Tupad. At yun, ginagamit ng mga politiko para ibigay sa mga supporters nila.
Para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong saksi.
Namataan ang kumpulan ng Chinese militia vessels malapit sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Batay po yan sa satellite image. Pero ayon sa Philippine Navy, walang dapat ikabahala. Saksi si Chino Gaston.
Satellite image ito ng Pag-asa Island noong November twenty-five, bahagi ng Kalayaan Island Group sa Palawan. Malapit sa isla, may makikitang fishing fleet. At sa ulat ng Reuters, hinihinalang bahagi ito ng Chinese Maritime Militia. Sa mga social media post, napuna rin ng security analyst na si Ray Powell na humigit kumulang walumpung Chinese vessels ang namataan malapit sa Pag-asa Island nitong Martes. At ayon naman sa source ng G M A News, noong nakaraang linggo ay walang mga barko ng China. Pero kahapon, nagbalikan sila. Kinumpirma ng A F P na dumami nga ang mga Chinese fishing militia vessels sa Pag-asa Island. Pero hindi raw ito dapat ikaalarma. Ayon sa Philippine Navy, posibleng galing ang mga ito sa Subi o Zamora Reef kung saan sila sumilong mula sa mga nagdaang bagyo.
Within the territorial sea of Pag-asa is Subi Reef. Subi Reef, Johnson, Mischief, these are bases of the P L A na kung saan dumadaong yung kanilang P L A Navy, Coast Guard, and the Maritime Militia. Nagkataon na a particular place at a particular time. So it's nothing to be alarmed sapagkat sinasabi nga natin, all over the South China Sea, there could be as many as two hundred fifty of these <laughs> maritime militia vessels.
Hinihingan pa namin ang reaksyon ng Chinese Embassy tungkol dito. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Nagpulong na kanina mga kinatawan ng Senado at Kamara para pag-isahin ang mga bersyon nila ng panukalang twenty twenty-five national budget. Isa sa mga tatalakayin ang kontrobersyal na programang Pang-ayuda. Saksi, si Mav Gonzales.
thirty-nine billion pesos ang gustong ibigay ng Kamara na pondo para sa AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita program para sa susunod na taon. Pero binatikos ng ilang senador dahil anila, isiningit umano ito ng mga kongresista sa pinal na bersyon ng budget nang hindi nila nalalaman. Hindi naglaan ng pondo para sa AKAP ang Senado para sa twenty twenty-five. Ang ganitong pagkakaiba sa kani-kanilang bersyon ng panukalang twenty twenty-five national budget, target plantsahin ng mga kinatawan ng Senado at Kamara Sa Bicameral Conference Committee, bumuo na sila ng Joint Technical Working Group kanina.
Let's keep things practical and straightforward. We don't need to overcomplicate this.
My only plea is for us conferees not to take ourselves too seriously. Kung sobrang init na ang diskusyon, baka kailangan natin mag-coffee break to settle our differences.
Hirit ng ilang senador, bigyan sila ng oras na reviewhin ang pinal na bersyon ng budget.
Before we sign the uh, Bicam uh, report, please give us enough time to read over again and check uh, for everything, Madam Chair, before we sign. Para hindi tayo magmukhang tanga.
Yes, uh, Senator De La Rosa, this has been the commitment of uh, your Chairman of Finance as well as our Senate President.
Posible ring pag-usapan sa Bicam ang binawasang budget ng Office of the Vice President.
Actually, konti lang naman yung major na pagkakaiba doon, yung narinig naman ninyo, di ba? Yung uh, A K A P, for example. Nagkapareho naman kami doon sa mga iba't ibang mga inisyatibo rin. So, sa ngayon, intayin na lang natin kung ano yung magiging uh, pagkakaiba. Kasi syempre, babang, tinatawag nga babanggain yung dalawa eh.
Siniguro naman ni Senate President Chiz Escudero na bago ang Christmas break ng Kongreso, maibibigay na nila sa Pangulo ang panukalang budget.
Mahaba at komplikado man, inaasahan ko na sa takdang panahon pa rin sa darating na linggo, bago tayo mag-adjourn para sa Christmas break, ito'y matatapos, mapagtitibay na magkabilang um, conference panel.
Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi.
Sa bilis po makakuha ng impormasyon online, humahabol din sa bilis ang pagkalat ng maling impormasyon at fake news. Nakakaapekto na ito sa kabuhayan, kalusugan at kamalayan ng mga tao. Paano nga ba makikilatis ang totoo at peke? Saksi, si Maki Pulido, nakaisa natin sa Panata Fake News.
Dahil sa teknolohiya, sabi nga, ang impormasyon ngayon is at your fingertips. Isang klik lang, andyan na ang impormasyon, hinahanap mo man o hindi. Pero kahit instant ang information, hindi ibig sabihin instant ka ring maluloko. Sabi ni Professor J M Lanuza, isa sa mga nag-aaral ng pagkalat ng fake news. Kung maniniwala o hindi, depende raw sa iyong paniniwala, karanasan, biases o kahinaan. Yan ang pagsasamantalahan ng mga gustong manloko. Nasa likod nito ang mga for-hire na social media experts, marketing experts at scammers na hahanapin ang mga kiliti mo, maniwala ka lang.
Designed to be convincing. Kahit po gaano ka ka-determined to be against it, kung uh, ini-exploit niya yung weaknesses mo, yung cognitive weaknesses mo, or yung biases mo, uh, mahirap questionin.
Ang fake news may direktang kapahamakan na minsan pera o halos buhay na ang kapalit.
Buhay po ang kapalit talaga.
Taong twenty sixteen nang madiagnose si Mary Ann Obnamia ng stage two breast cancer. Takot noon si Mary Ann sa pinapayo ng mga doktor na chemotherapy, kaya ang hinanap niya online ay alternative medicine kontra cancer. Lumabas sa kanyang timeline ang mga produktong tinawag na natural chemotherapy at naakit siya sa mga pangako nito.
Nahikayat eh, so sa information na sinasabi nila na may natural content ng chemotherapy na hindi mo na kailangang magpa-chemo. Once na ininom mo tong mga to, na sabi nila hindi mo na kailangan makalbo, hindi mo na kailangan pumunta ng hospital, hindi mo na kailangan pumunta ng doktor, kasi may natural, natural content ng chemotherapy. So naniwala naman po ako since ang ayaw ko nga po na magpa-chemotherapy.
Matapos ang higit apat na taong pag-inom nito, lumabas ang lesion sa dibdib ni Mary Ann at ang stage two cancer niya naging stage four na. Doon na siya muling nagpadoktor at sumailalim ng chemotherapy at ngayoy cancer-free na.
On hindsight, inisip mo na, bakit ka napaniwala?
O siguro sa, sa, sa part ko, yung, yung hope na naghahanap ako ng ibang alternative eh. Pag-asa yun eh. Parang susugalan mo yun. Kahit, uh, kasi nga po, ayaw mo ng ganitong gamutan.
Maliban sa direktang kapahamakan tulad ng nangyari kay Mary Ann, sabi ni Professor Lanuza, sa mas malawak o macro level, lipunan naman ang mapapahamak.
Ang dinidisable ng disinformation ay ability to trust, ability to dialogue, ability to debate. Wala pong pundasyon yung democratic institutions natin. Walang maniniwala sa media, walang maniniwala sa schools.
Paano ba masasalag ang fake? Gasgas na pero ito pa rin ang payo ng Sigla Research Center. Tangkilikin ang verified online news outlets para sa impormasyon.
Punta ka sa media na news media na kilala, na kilala talaga like G M A. Um, kasi kumbaga merong accountability sa mga ganitong kinds of companies na hindi sila pwedeng gumu- hindi yung mga journalists hindi pwedeng gumawa ng basta-basta lang na content na pwedeng ipakalat online. Uh, whereas kapag mga influencers lang yung pinupuntahan mo, wala, walang accountability measures doon. So, yun, may tendency na um, wala silang, walang nagbabantay sa kanila.
Ang laban kontra fake news at disinformation dapat daw maging laban ng buong lipunan. Sina Professor Edgar Belda ng U P Department of Family Life and Child Development lumikha ng digital book para sa mga bata. Sa halip na pagbawalan ng paggamit ng smartphone o computer ang henerasyon ngayon na digital natives, tinuturuan ng mga bata kung paano iproseso ang mga impormasyon online.
Sa book, we call it the red things, the red areas, red flag. I shouldn't be watching this. So, ito yung mga, ano, D M C I? <laughs> D C, yung mga ganyan na bawal. And then the other one is agency building. Before they start accepting it as true, they should be able to stop, pause, breathe, and think, basically, and then decide on what do I know, currently know, and then how should I respond to this new information. Basically, that's debunking. Eh. Baka po narinig niyo na yung concept of debunking. Kailangan na ng tulong ng magulang.
May story guide ang digital book para gabayan ang mga magulang. Sa pamamagitan niyan, pati sila matututo. Isa itong paraan para maihanda ang susunod na henerasyon na ang kinagisnan na ay digital world.
Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Hindi lang po domestic workers, kundi professionals sa iba't ibang sektor ang hinahanap ng mga employers sa Singapore. Ayon po yan sa Singaporean Ambassador to the Philippines. Pwede pong mag-apply ang mga Pinoy sa mga sektor ng engineering, nursing, technology at banking. Sa Canada naman, isang milyong trabaho ang inaasahang bubuksan para sa mga foreign worker hanggang sa taong twenty thirty-three. Mahigit eight hundred thousand job openings naman ang inaasahang bubuksan sa Japan sa loob ng limang taon. Isa sa magiging bagong requirement nila, ang pagkakaroon ng Japanese Language Proficiency Certificate. Tinuldukan ng Korean girl group na New Jeans ang exclusive contract nila sa kanilang agency na ADOR na subsidiary ng HYBE Corporation. Inanunsyo ito sa isinagawang emergency press conference kanina ng mga miyembro ng grupo na sina Minji, Hani, Daniel, Haerin at Hyein. Nauna na nilang sinabi noong November thirteen na kung hindi aayusin ng ADOR o ADOR ang significant breaches sa kanilang kontrata, sa loob ng dalawang linggo, tuluyan nilang lilisanin ang ADOR. Anila, tila walang plano ang HYBE at ang kasalukuyang namumuno sa ADOR na tugunan ang kanilang mga hiling. Gagawin daw nila ang lahat para magpatuloy bilang isang grupo na walang kahit anong komplikasyon. Batid din nilang posible hindi muna nila magamit ang pangalang New Jeans, pero hindi raw ibig sabihin nito na susukuan nila ito. Anila, regardless of our name, just remember that New Jeans never dies. Ikinalulungkot naman daw ng ADOR ang anunsyo ng New Jeans. Giit ng label, wala silang nilabag sa kontrata. Nananatili raw itong valid kaya umaasa silang itutuloy ng grupo ang kanilang scheduled activities. Gagawin daw nila ang kanilang buong makakaya para suportahan ang grupo. May nahukay na vintage bomb sa gilid ng dating Nayong Pilipino sa Pasay City. Natisod ito ng ngipin ng backhoe sa road widening operation ng New N A I A Infra Corporation Skyway Tollgate. Dahil po dyan, kaya itinigil muna ang operasyon para maiwasan ang posibleng pagsabog ng bomba. Rumesponde sa insidente ang P N P Explosive Ordnance Disposal Unit. Dadalhin ang vintage bomb sa P N P headquarters para pag-aralan bago i-dispose.
Dalawamput pito araw na lang mga kapuso, Pasko na! At sino naman ang hindi gaganahang magmaneho kung ang dadaanan mong kalsada mistulang Christmas lane sa dami po ng pailaw. Mula sa Dasmariñas, Cavite, Saksi Live, si Jamie Santos. Jamie, kumikinang ba?
Pia, napakakinang at damang-dama na nga yung simoy ng Kapaskuhan dito sa lungsod ng Dasmariñas. Bukod kasi sa dama na dito yung lamig ng simoy ng hangin, dagdag pa sa Christmas fields, yung mga pailaw na nagpabigay liwanag sa lungsod. Nagliwanag ang kahabaan ng Congressional Avenue sa lungsod ng Dasmariñas, Cavite. Punong-puno ng makukulay na parol na hugis bituin at paru-paro ang mga puno at poste. Kumukuti-kutitap din ang mga pailaw na nakasabit. Bukod yan ay may mga palamuting pamasko rin sa kahabaan ng Danyo Street. Kaya naman paborito itong puntahan ngayon ng pamipamilya at magbabarkada.
Masaya at nagkasama-sama po kami. Sama ko yung apo ko at saka manugang. Sariwang hangin, malamig, presko.
Minsan lang po kami nag-aano kakasama-sama <laughs> ng ganito tuwing ano lang, ber months. Opo, tas yan, kasi yung decorations, gusto kasi nung bata yung may lights, iba't ibang ilaw.
Sa Dasmariñas Sports Complex naman, makikita ang kanilang malaking Christmas tree na pinalibutan din ng mga palamuting paru-paro.
Chill lang po.
So madalas ba kayo dito or dahil ngayon lang may mga Christmas decors na?
Ngayon lang po kasi may Christmas decors na po.
Ah, so anong in-look forward natin sa Christmas ngayon?
Um,
Sana maraming gift.
Pia, inaabot ng halos hanggang hating gabi yung mga namamasyal dito sa Danyo Street. Ine-enjoy ng husto yung mga Christmas decor. May mga nakabantay na P N P personnel sa lugar para tiyakin yung seguridad at kaayusan ng lugar. At live mula rito sa Dasmariñas, Cavite para sa G M A Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Jamie, nakikita namin sa likuran mo na maraming mga motor na nakaparada at may mga, uh, mga naglalakad dyan. So may isang uh, punto naman, dulo ba yan ng kalsada kung saan pwedeng bumaba at uh, magpakuha ng litrato ng ligtas at hindi nakakaabala sa mga motorista?
Yes, Pia, nako, kung makikita nyo yung buong kahabaan nitong Danyo Street sa aking likod, mula dun sa bukana nitong Danyo Street hanggang dun sa dulo, ay puno yan ng mga namamasyal, pamipamilya, magbabarkada, mga nakamotor, nakakotse, may mga nag- nag-guide naman, nagbibigay ng guide, at may sidewalk naman kung saan pwede nilang itigil yung kanilang mga motorsiklo, kanilang mga sasakyan, at bababa din sila dun sa sidewalk para mag-picture taking dito nga sa nagagandahang mga Christmas decors dito sa Danyo Street, Pia.
At nako, Jamie, sabi ni nanay kanina, eh, malamig na nga ang simoy ng hangin. Kailangan na ba mag-jacket siguro sa mga susunod na linggo?
Pia, medyo malamig na nga yung simoy ng hangin dito nga sa Dasmariñas, Cavite. Kung mapansin mo, si nanay yung nakausap natin, nakabalabal siya. Dahil ah, habang lumalalim yung gabi, mas malamig daw yung simoy ng hangin dito sa Cavite. Kaya mukhang kailangan ng magsuot ng jacket. At Pia, dito sa palibot, merong mga nagtitinda ng kape para yung nalalamigan, eh medyo mainitan naman. Pia.
Nako, Jamie, salamat ha. At syempre, paalala dun sa ating mga motorista, huwag nang mag-video habang umaandar ang mga sasakyan. Iparada na lamang ito. Maraming salamat, Jamie! Litaw na litaw naman ang mga Christmas pailaw sa isang plaza sa Rosario, Batangas. At dinarayo rito ngayon ang forty-foot Christmas tree na punong-puno ng mga pinagsamang parol at Christmas lights. Nariyan din ang naglalakihang candy cane at ang isa sa mga bida pa sa, sa pasyalan ha, ay ang snowman. At kung meron pong giant na Christmas tree na talagang napakalaki, eh nakakalat din sa paligid yung mga maliliit na bersyon nito. At para ka na rin nag around the world dahil pwede kang magpa-picture sa replika ng Eiffel Tower. Tapos meron din mga replika ng pyramids ng Egypt. Ang daming mapapasyalan ngayong Pasko. Mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula po sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi. Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.